For today's video mga idol, mga idol, scatter boys ka ba, talpakero ka ba idol? Huwag niyo na akong tularan idol kasi po idol, ah, galing po ako sa ganyang sistema idol. Wala po akong naipon na wala akong napundar idol. Kaya nga idol, nandito ko tayo nga idol. Magtatanim tayo idol. Gusto ko talaga yung bultuhan talaga yung income aga idol. Ito idol, nakita niyo po itong location tayo idol. Yan. Kita niyo ba yan? Araruhin ko yun idol. Pero hindi naman, basta makabili lang tayo dyan mga dalawang sako, ganun. Yan. Yan po, yan, nakita niyo yan. Yan, ano na yan. Ito yung kalabaw ko idol, umpisa ko tayo idol. Yan, araro na araro ko na idol oh. Kaya huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe mga idol. Kasi po idol, uh, lahat ng mga naano ko po idol, i-upload ko sa inyo idol para nakita niyo po idol yung paano talaga titikarin yung magtatanim ng palay katulad dito. Wala tayong ano, wala tayong pang-araro na katulad yung mga ano pang-araro talaga ng makina. Yan, katulad niyan, mga traktura, ganun, tinatawag na traktura. Yan po idol, mano-mano po idol. Yan. Yan kalabaw lang po, sulo-sulo lang po idol. Yan po. Saka po, maraming maraming po salamat sa may may-ari ng lupa ito kasi po sa itong lupa ito, idol, hindi naman sa amin po idol. Pinapaano sa amin ito, pinapauma. Yung may-ari ito po, sa ano ito idol, hindi naman po ito talaga ibigay. Pero kami lang magbibigay po idol kasi po, siyempre, ah, uh, nakakahiya naman idol, di ba? Eh, siyempre, bibigyan din namin ng idol yung may-ari ng lupa ito idol. At saka maraming maraming salamat po sa may-ari ng lupa ito idol. Saka yan, panoorin nyo idol. Baka po idol, dito tayo swerte, no? Dito ako makapunta po balang araw. Kung ma maganda yung ani ng palay natin mga idol. Yan. Dito na muna tayo idol. Kasi po sa Manila wala, walang mangyari idol. Kasi po yung sa scatter, uh, talpakiro, tunay sabog yan. Yan po ako nalulung yan idol. Yan po idol. Sige, sa maraming maraming salamat po idol. Yan, nakita nyo to. Yan. Yan. Abangan nyo idol ha. Basta huwag nyo kalimutan mag-subscribe kasi po always summer yan. Yan. Yan yung ano ko kalabaw. Wala, nagkahangos-hangos na idol. You know. Naman. Yan, wala po. At saka gagawa na ako dyan ng ano idol. Gagawa ko dyan ng kubo-kubo idol. Kasi po idol, minsan pag naumpisahan ko mag-araw idol, steady na po ako ito matutulog idol. Ah, kahit mag-isa na po ako idol, yung pamilya doon naman na sa ano para yung pag-araw idol, tuwing maaga, mabili, ma, pag tuwing maaga kasi idol, ang kalabaw natin hindi pa katulad niya no. Tingnan mo yung tiyan na idol. Sa tirik na tirik ng araw idol oh. Tirik ng araw idol. Kaya ito idol, wala na yan idol. Mabilis, mabilis na yan mga ma ano ng hininga nila idol. Mapapagod. Saka siguro mga ano ito idol, mga tatlong balik o apat na balik. Apat na balik yung kalabaw. Wala na yan. Hihingali na yan. You know, tingnan mo yung tiyan na idol. Ito idol, yung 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 ang taas ng ano natin idol, yung araw natin idol, mga one fifty, one fifty ano po, one fifty step, step po yan. Yan, mataas yan idol. Doon yung banda idol. Tsaka doon sa may, doon makita niyo yung baka na idol. O doon sa may lupa ng ano, doon sa, gusto ko sana idol, abutin ko doon sa may, yung may may Jimilina. Yan po.
Pero mas malaki-laki na idol. Kasi po wala tayong pang pang pas, pangpasuhol ng ano idol, pa, paararo. Kasi po siyempre ganito talaga taong mga umpisa lang idol. Yan. Video idol, after after ten years nag-asawa idol, wala talaga idol dahil po sa yung online na po idol, sa online sa games. Yan po. Kalaki na idol, kaya po talagang iwasan-iwasan nyo idol, ginawa ko sa tularan doon sa mga nanood dito idol ha. Mabaguhan yan. Huwag nyo talaga umpisa na yan kasi pag umpisa nyo idol, kahit sa isang daan mga idol, mag isang daan na yan hanggang libo-libo na yan ano idol, hanggang pipito na idol. Yan. Kaya I mean idol kasi po aanis po ako dito kasi totoo naman idol, wala akong hindi sa akin talaga idol. Wala akong ibang bisyo, yun lang, suga lang, wala po talaga. Yan po. Yan, nakita niyan. Basta update lang kayo idol. Huwag nyo talagang magkalimutan mag-subscribe para update kayo lagi. Ah, uh, saka uh, meron din tayong meron din akong i ano dito mga medyo ano po, mga garden garden ganun style po, magtatanim pa ako ng garden para once nag nag-araw tayo, meron tayong income dun sa garden. Saka siyempre wala man tayong, minsan lang po ako sa dagat idol pag pag tulad ng ano, walang ulam pa tapos siyempre pang pang, pang, po pang binta-binta po sa kayo kasi po ah uh, wala po kaming pang-support sa aking pamilya. Siyempre minsan po salamat po sa mga minsan po idol, maraming pamilya. Maraming salamat. Ayan po. Kasi mahirap talaga idol pag umpisa ba idol, tapos meron ka tatlong anak, siyempre po wala ka wala walang pang-support sa siyempre pagkain, pagbili ng pampers, ganun ganun. Sarang idol. Maawa sa taas, uh, wala rin ako idol. Mga malaki siguro. Kaya pag medyo malaking ani, malaki rin ano, kaya medyo maka pundar-pundar tayo. At saka sige, maraming maraming salamat idol ha. Huwag niyo po kalimutan po mag-subscribe idol. Umpisa natin po idol ng buhay ko ito idol. Oh. Maganito po ako. Wala rin ako, hindi ako pinalad sa Manila dahil po sa online games na yan. At saka thank you po. Maraming salamat po. Huwag niyong kalimutan. Maraming maraming salamat. Ulit-ulit. Yeah. Salamat. Bye-bye.